Magandang umaga mga ka-farmers. Andito ako ngayon sa silihan ko na ang variety ay uh, Super Hit F one ng East West. Ayan mga ka-farmers, may, mga, may bulaklak na siya. Ang edad nga pala nito mga ka-farmers ay uh, ten days na after transplanting. Pero medyo matanda na kasi itong punla nung tinanim ko, kaya may bulaklak na siya. Ayan. Ayan mga ka-farmers, kung makikita nyo hanggang doon yan. Saka ito naman ay nineteen tudling lang mga ka-farmers. Ang gagawin nga pala natin dito, mag-i-spray tayo mga ka-farmers ng herbicide na hindi maapektuhan itong sili natin. Mag-i-spray tayo kahit na irerekta na natin mga ka-farmers dito sa sili. Tapos, ayun mga ka-farmers, ang i-spray natin mga ka-farmers yung ikinarga ko rito kanina sa may sprayer na to na one side. Sa bahay ko na lang kinargahan mga ka-farmers. Ayan. Yung spray natin dito one side. At ang papatayin nga pala ng one side mga ka-farmers ay mga ganito lang. Yung mga may buko. Lahat ng mahabang dahon tapos may buko. Katulad nito. Eh, mga yan. Ito hindi niya to totally mapapatay ito mga ka-farmers pag ganito nakalaki. Mawawala na lang siya, mamatay ito pero magkakaroon ulit siya ng suwek at kagaya nito, magkakaroon rin ulit, ulit siya ng ganito. Dahil malaki na mga ka-farmers. Ang kasarapan niyang patayin yung mga ganito lang kalalaki. Ayan. Yung ganito. Yan, papatayin niya yan mga ka-farmers. Pero itong sili natin, mananatiling ganito to mga ka-farmers. At hindi ko lang basta sasabihin, ipapakita ko sa inyo mga ka-farmers, kaya mag-subscribe na kayo at pindutin yung notification bell para yung susunod na uh, video ko na i-upload uh, ma-notify kayo para uh, makita nyo kung ano yung magiging resulta ng gagawin kong pag-spray ngayon. Uh, i-update ko kayo mga ka-farmers sa susunod nating video para makita nyo kung totoo o hindi yung sinasabi ko na hindi maapektuhan itong sili. Pero mamatay itong mga damo. Itong mga to mga mga ka-farmers, hindi niya kayang patayin yung mga bilog ng dahon. Yan, kagaya niyan mga ka-farmers, hindi niya kayang patayin yan. Ito, ito. Pero ito papatayin niya to. Yan, kasarapang patayin ng one side yan. Yan. Pinapakita ko sa inyo to mga ka-farmers para hindi kayo ah, hindi kayo mag-alinlangan, lalo na sa mga hindi nagpa-plastic mulch. Kagaya ko, hindi na ako nag-plastic mulch dahil nga mag-spray na lang ako ng one side. Saka patitiklupan ko na lang siya. Pagka lumaki-laki na, titiklupan natin siya dito. Ayan mga ka-farmers, uh, mag-i-spray na ako. Samahan nyo sana akong mag-spray. Tapos, uh, huwag nyo kakalimutan mga ka-farmers na pindutin yung subscribe at notification bell para ma-update yung malaman nyo yung update sa gagawin kong pag-spray na to. Ayan. Sa pag-spray mga ka-farmers, uh, huwag natin masyadong tututukan yung mga tanim. Papakita ko sa inyo mga ka-farmers, ganito lang siya. Ayan. Yung unang buga, huwag nyo muna itututok mga farmers. Kahit anong klaseng tanim uh, i-spray nyo, huwag nyo muna itututok. Ayan, ganyan lang siya. Dala-dalawa mga ka-farmers. Ayan. Ganun lang siya mga ka-farmers. At ito, hanggang doon. Ikakat ko muna mga ka-farmers para mabilis ako. Dahil wala akong kasama, wala akong taga-video mga ka-farmers.